Mga ma'am and sir, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Magandang hapon po.
Ilan po kayo lahat dito ngayon?
thirty-four.
thirty-four, no? So, madami-dami, no? So, ma'am, no? Ang sinasabi kanina ni Shari, isang buwan ng atrasado ang inyong sahod.
Mm.
Tama po ba?
Yes. Yes po.
Opo.
Okay. Well, ba- bago po yan, no? Gaano na po kayong katagal na nagtatrabaho dito sa agency?
March twenty twenty po kami nag-start dito sa Goal Active Solution.
So, matagal-tagal na rin pala kayo dito
Yes po.
Yes po.
sa agency po ninyo. Ngayon lang po ba nangyari na uh, na-delay ng isang buwan?
Hindi po. Maraming beses na po.
Ah, so, mga ilang beses na yan, no? In the span of kung five years.
Taon.
Ta- ah, so, regular na nadidelay.
Monthly po. Yes.
Pero ito na yung pinakamatagal, inabot
Yes po.
Yes.
ng isang buwan. No? Usually, no, gaano po ba katagal yung delay?
Halos um, malapit na po siya mag next cut off po.
Ah, so uh, malala nga, no, yung delay po.
Kahit mm,
Kasi ito, paulit-ulit ko pong sinasabi ito. Besides, ito rin naman nakalagay sa labor code po natin. Dapat yung pagbibigay ng sweldo sa mga empleyado, at least man lang, no, hindi dapat lalampas within fifteen days. Okay, kung dalawang beses, for example, kinsenas at katapusan, yun nga yung ano eh, kaya nga na, na, naririnig yung kinsenas katapusan kasi yun hindi lalampas talaga ng fifteen days.
May cut off.
So kung lalampas po yan ng fifteen days, yan po ay violation na po ng ating labor code standards, no? Pero matanong ko lang ha, ano po ba yung sinasabi nilang rason man lang, no? Bakit daw inaabot ng kay tagal-tagal
collection daw po, sir.
Collection.
sa mga kliyente?
Yes po.
Okay, ng inyong agency. Eh, kasalanan nyo ba yon? Kayo ba yung, kayo ba yung mga collector?
Hindi. Hindi po.
Hindi po.
Okay. Eh bakit kayo pa yung nagsasuffer na, kumbaga hindi naman kayo yung may pagkukulang? Hindi ba?
Kaya nga po eh.
Kailan ba yung last na usap ninyo nung uh, kung sino man yung kausap nyo dyan sa agency?
It's me, wala po. <laughs> Left the group.
Mm. Um, wala po as in update po
Natatagalan talaga.
Walang up.
talaga.
Wala. Uh, minsan, nangyayari talaga mga three days, nadidelay. Medyo natatanggap pa ng empleyado yun eh, yung mga tatlong araw.
Yes po.
Especially pag in-inform ka naman in advance na sabihin mo sa mga empleyado mo, pasensya na kayo, malilate ng mga ilang araw, pero sinisigurado namin na darating. At dumadating. Dito sa inyo, sinabihan ba kayo na madidelay po ha, pasensya na, ganyan?
Hindi, sir. Kung hindi po kami,
Wala.
Wala po.
kung hindi po kami, sir, mag-a-update, wala silang update.
Wala na sa inyo yung, alam nyo yung karanasan minsan na, ah, kinsenas na, okay? So, parating na. Hindi nyo na nar- nararanasan yun kasi madalas hindi rin naman pala dumarating.
Kinakabahan na po kami pag
Yes po.
Ay, kabado!
dadating na yung sahod.
Mm.
Instead na,
<laughs>
Apektado na sir lahat.
instead sana na excitement yung nararamdaman ninyo,
Trauma, trauma po.
Mm.
di ba minsan ganun, no? Ayan, parating na. Parating na yung, ano, yung kinsenas.
Mm.
So, sa inyo, mas kinakabahan pa.
Mm.
Yes po.
Tapos po mga bandang three P M, no salary today. Iyakan na po talaga lahat kami.
Ah, y- yun na lang yung notice. Pero kayo lahat, trinabaho nyo na.
Oh.
Yes po.
Yes po.
Di ba?
May pondo po
Na-workout na.
Wala namang wala namang issue na uh, kino-confirm pa namin kung talagang nagpumasok ka nitong araw na to, hindi ganon.
kami.
Wala naman pong ganon.
Ah, okay, no. Well, kung ang labor code po ang nagiging basehan po natin, eh talagang entitled na po talaga kayo diyan.
Mm-hmm.
Dapat kayo ay nagserbisyo, kayo ay nagbigay ng trabaho, rather uh, ni-render nyo yung trabaho na yan, eh di dapat kayo ay wala nang ibang Tanong, dapat mabayaran na lang.
Mm-mm.
Opo.
Yes.
Hindi ba?
Yun na rin po ang, ang hiniling namin na maibigay yung dapat maibigay sa, sa lahat sa amin.
Yun lang naman yung hinihingi po nila.
Yeah.
Yes po, yung mga dapat
May mga pending pa po sila, sir, tulad po ng incentive, benefits.
benefits,
Talaga po, pati yung mga money claim, final pay nila is may mga resigna-, mga resign na tao po ni Gasi is hindi pa po nakiklaim.
hindi pa rin sila nababayaran.
Halos September, January, may January twenty twenty-four, wala pang nakiklaim. So kaming mga team leader, naapektuhan kami kasi kami napupukpok.
Ah, teka lang ha. Ah, ano po yung clinic claim na sinasabi po ninyo?
Yung mga last pay po nila, yung mga natanggal na, resign.
Um, yung last pay po ng mga resign na po, na empleyado po.
Ah, okay, okay. Well, uh, in so far as yung mga res- resignation ha, uh, yung last pay na tinatawag na yan,
Yes po.
Yes po.
it is subject kasi no, may mga requirements yan, turnover requirements.
Over, over na po yun.
Mm-mm.
Uh, wala naman siguro dito no, yung mga nag-resign na yan. Pero usually, kung na-checklist, kung na- na-kompleto naman yung checklist na yan, then there should also be no reason, okay, na hindi maibigay yung kanilang final pay.
At yung branch manager nyo ay si Ma'am Ruth Montero. Siya po yung nagsasabi na hindi pa po nakakakolek sa Sky. Eh, ang laking company po ng Sky.
Yes po.
Yes po. Yan po laging dahilan nila sa amin.
No collect daw.
Mhm. Ano po yung usually ginagawa niyo, ma'am, sa Sky po?
Ah, bali po, ang trabaho po namin is field. So, yung aming salary is kailangan namin talagang pang puhunan sa mga ano.
Yes, ma'am.
Kasi araw-araw po kaming napasok. Five days po yan in a week.
Pero nasa minimum naman po kayo, ma'am.
Yes po.
Yes po, six forty-five po kami.
Opo.
Then kinakaltasan din nila every fifteen payroll.
Mhm.
Kaso hindi po siya nahuhulog since bungi-bungi po ang kanilang hulog from twenty twenty March up to now.
Hulog po yan saan, ma'am?
Mga benefits po namin,
S S S, PhilHealth.
So, na-confirm niyo po sa...
kinakaltas, hindi po nila hinuhulog.
Yes po, meron po kaming proof na wala talaga silang hulog po through portal po ng mga benefits, mandatory.
Magandang hapon po, Sir Ben Nivalbos.
Magandang hapon po, sir.
Ayan, si Attorney J V po ito at live po tayo ngayon dito sa Wanted sa Radyo sa programa ni Senator Raffy. Uh, Sir Ben, kasama po kasi namin ngayon dito uh, thirty-four na mga empleyado, no, ng Goal Active Solutions Incorporated at sila po ay naghahabol ng kanilang sahod na sa ngayon po ay more than a month ng atrasado.
Opo.
Ang gagawin po natin, total this is a labor standard matter, uh, yung DOLE, ibibigay po namin sa inyo no, yung mga hawak nilang mga dokumento, magbibigay naman sila ng kanilang salaysay.
Opo, opo, opo. Yes.
Okay? Kasi hindi hindi pala ito first time na <laughs> nangyari.
Opo.
So siguro, Sir Ben, mabuti na pagtagpuin nyo na dyan sa tanggapan po ninyo.
Opo.
At alam mo, ang pinakamagandang solusyon dito is dyan pa lang sa tanggapan ni Sir Ben Nivalbos, no?
Oo.
Hindi na papatagalin, magbayaran na dyan.
Yes, sir. Yun ang mas maganda po talaga.
Di ba? Total, ang, ang gusto naman ninyo is mab- ma- mabayaran na lang.
Yes po.
Isang buwan, Shari, no, na yung mga empleyado ay hindi mabayaran. Yung mga gastusin hindi naman nasususpend. Sir Ben, no, kasi uh, I consider this actually as an urgent concern, especially sa thirty-four natin na mga empleyado dito.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
I don't think kailangan pa nating patagalin pa ito.
Uh-huh.
No? So Sir Ben, ha, ilalapit po namin sa inyong tanggapan. Let's send the necessary notices. Bigyan natin yung Goal Active ng pagkakataon din na sagutin. Pero let's try our best na sana dyan pa lang sa tanggapan po ninyo, i-compute natin at sila ay mabayaran.
Yes, sir, we will. We will, we will do it. Uh, patatawag natin ng, once na pumunta sila dito, yung itong mga complainants na to, uh, mag, magpa-file tayo ng complaint para mapatawag natin itong Goal Active Solutions para dito, Conciliation Mediation Conference, dumaan dito, mag-usap dito. At pat, para we will try our best para po magkaroon ng settlement dito.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Ah, attorney, kanina nakausap ng researcher po natin ang Goal Active Solutions Incorporated. At nagsabi po sila yung operations manager po ah, ay within this week daw po ay ibibigay. Pero siguro mas maganda po, Sir Ben, sa tanggapan na po ninyo para monitor po ninyo na tama po talaga yung maibibigay po sa mga empleyado po.
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. We will try it, sir.
Opo.
Nabanggit kanina, kinaltasan daw sila ng uh, contributions, pero when they
Pag-ibig Health. Opo.
Opo.
verified with the agency, no, S S S, uh, PhilHealth, Pag-ibig, apparently parang ano to, hindi daw tumutugma.
PhilHealth, Pag-ibig.
Okay, parang ano 'yun, may may mga buwan siguro
May zero pa.
Okay.
na hindi nagre-reflect yung kanilang contributions, no?
May zero pa nga, sir.
Ginagawa namin pag mga S S S P Pag-ibig, we will endorse it to the appropriate uh, government agency like for S S S, non-payment remittance, PhilHealth and Pag-ibig.
Yes.
Doon ho namin sila i-endorse kasi po sila po ang may jurisdiction. But when it comes to labor standards, DOLE po yan na may hawak.
Yes, yes. Opo. Uh, Sir Ben, no? Pero again, no, kung magkakatagpo lang din naman po dyan sa inyong tanggapan at magkakaayos po dyan, edi lahatin na natin.
Opo. Yes po, sir. Yes po, sir. We, opo, opo, opo.
Oo.
Yes, sir.
Sir.
Pati incentive po dapat.
We will ask them kung may mga remittances ito. Yes, sir. Yes, sir.
Mm.
Isang bagsak.
Oo.
Opo, we will ask them if they have remittances. Opo.
Yes, yes. So sabihin nyo na ano yung mga kulang para yung ating DOLE, they will uh, make their computation. Yun yung ipipresenta by the time na mag-meeting po kayo.
Miss Leia ng Goal Active Solutions Incorporated. Magandang hapon po, Miss Leia. Nandito po yung mga tao po ninyo. thirty-four po silang nandito sa tanggapan po ngayon ni Idol Raffy, kung saan nagsasabi nga po sila na hindi daw po nila nakukuha yung kanilang sahod ng isang buwan. At ang rason nyo daw po, ma'am, ay? Ano pong rason nyo, ma'am?
Ah, kasi po delay rin po ang collection. Ah, ang totoo po niyan, ah, almost three months na po talaga hindi nakakabayad sa Sky sa amin. So, ah, last year pa po, kami po talaga ang nag-aabot ng sahod po nila. Um, and then ngayon po, hindi na po kasi kaya ni agency maglabas pa kasi po zero po <laughs> talaga yung nakakollect namin.
Uh, Miss Bea, kasi kanina may nakausap daw yung researcher namin na parang you made a commitment, no?
Kami sa Yes po.
Someone from your Uh, company made the commitment na within this week mababayaran tong thirty-four ng mga empleyado ninyo.
Ay, yes po. Actually, this Friday po, ah, makaka-release na po kami. Ah, nagsasabi lang din po kami ng commitment kasi si client po, nagbibigay po ng commitment din sa amin. So, if dumating po yung day na sinabi ni client na magbabayad, tas wala, kami po rin yung naiipit.
Una sa lahat, no, uh, etong mga empleyado po ninyo, okay, they are already entitled to the to the to the way dun sa sweldo nila.
Yes, sir.
Okay? At yung entitlement po nila ay hindi po nakadepende kung kayo ay makakakolek sa inyong mga kliyente, no?
Opo, kasi ginagawa
At the end of the day, etong mga empleyado na ito ay wala silang contractual relationship sa mga kliyente ng kanilang employers.
Ay, yes po, opo.
Alright?
Opo, opo.
So, uh, as of now, kahit na meron po tayong commitment to do it within five day, uh, until Friday, siguro, no, let's do it doon sa tanggapan ni Sir Ben Nivalvos ng Dole. Oo, kasi imo-monitor po ito ha ng Dole kasi uh, al- alam nyo naman na, okay, pinagtrabaho niya na sila.
Yeah, okay. Opo.
Nakinabang na kayo sa serbisyo ng mga empleyado na ito. Okay, ang kumbaga eh, they are not demanding much.
Opo.
They are demanding what is due to them.
Opo.
Alright?
Opo, opo.
Umaasa kami dito. Nakikinig si uh, Senator Raffy na sana by Friday, better nga kung uh, bukas na, Wednesday.
Yes.
Pero sige, kung Friday yung commitment ninyo, gagalangin namin yon for now, pero let's do it sa Dole.
Okay po.
Sige, Sir Ben Nivalvos.
Opo.
Yes, sir. Yes, sir.
Opo, no, so ayun, no, may commitment yung employer nila na sana by Friday eh, mababayaran itong thirty-four na empleyado.
Opo.
Pero ganun pa man, Uh, Sir Ben, para na lang din kompleto ang solusyon dito sa inilapit nilang problema, let's do it pa rin, no, dyan sa tanggapan ninyo, and you can monitor, monitor no, ang, ang Dole po natin.
Opo, opo.
No? Pero again, no, kami dito ay umaasa. At that level pa lang, eh, mabayaran na lang sila.
Yes, sir. Yes, sir. We will do our best, sir.
Uh, so maraming salamat po, Sir Ben Nivalvos, ang Senior Labor and Employment Officer ng Dole.
Thank you po, sir.
Sa schedule po natin, sasamahan po ng reporter.
Thank you. Sila. Po. Opo.
Schedule po para may kasama pong staff.
Opo.
Opo.
Opo, opo.
Salamat po. Magandang hapon po.
Opo, maraming salamat, ma'am.
Maraming salamat din, Goal Active Solutions Incorporated. Ayun po, no, narinig po ninyo, tayo dito ay umaasa, no, na sa pinakamabilis na panahon matanggap nyo na ang inyong sweldo at eh, regularly dapat yan na uh, uh, i-coordinate ulit natin kay Sir Ben na i-remind yung mga employers yung obligation nila na dapat hindi lalampas ng fifteen days. In so far as mga incentives po, no, ang mag-go-govern ng entitlement ninyo sa mga incentives ay kung ano po yung kontrata ninyo with your employers.
Hinihiling po namin. Yes po.
Okay? Kung meron kayong kumbaga parang komisyon sa bawat uh, ano, ma-engage ninyo na mga yan, mga yan, oh, yung mga milestones nyo siguro, nakadepende po yan dun sa terms na pinirmahan po ninyo.
Mm, extra mile po namin yun. Ah, opo. Opo.
Okay? Uh, kung may produce nyo naman po yung mga dokumento na yan, makikita ni na Sir Ben Nivalvos, eh isasama po natin yan sa computation.
Opo.
Sige po, ah, kakausapin po kayo ng staff po namin and uh, aasistihan po namin kayo sa office po ng labor po.
Okay.
Ay, thank you, ma'am.
Okay po. Salamat po.
Maraming salamat
Magandang hapon po.
Maraming salamat
Thank
po, sir, ma'am.
po.
you po.
Alright, sige po.